Hello guys, ito ang aking mga tanim na gabi. Ayan guys, sobrang lalago na nila guys. Ayan, dahil umuulan na, kaya medyo maganda na naman ang kanilang mga dahon. Ayan guys, libre na naman ang ating ulam. Siya pang bibilihin sa palengke guys. Ayan, ang dami nilang puno. Ayan pa yung tanim kong papaya guys. Ang dami niyang bunga. Ayan, meron pang bunga dyan sa baba. Ayan guys. Papaya. Ayan, papahinugin ko yan guys dahil matamis siyang papaya na yan. Ito pa yung aking tanim na alugbati guys. Ayan. Halo-halo na yan guys. Ito naman yung pag napilay ka ay pwedeng itapal. Ayan guys. Parang bawang. Ayan, may talbos na yung aking mga tanim na alugbati. Ayan, kamote. Ayan guys, malago na rin ang aking tanim na alugbati. Ayan, may talbos siya guys. Ayan, dito ako kumukuha ng inuulam kong alugbati. Mahilig kasi tayo sa talbos.